Magbabalik po tayo sa A B S C B N sa istasyon ng T F C Screwdriver. T F C, the Filipino Channel. Back to you. Wawawi.
Okay.
Mga kaibigan, meron po kaindig-indig na kami dito sa ating istasyon kanina. Hindi po namin inaasahan na may nangyari pong patayan.
Ayan.
Masakit po, pero nangyari po. Ibigay po natin sa ating isang kasama na nakasaksi, si Paolo Villar.
Ting, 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 ting.
Eh, totoo lang po yun, yung nangyari kay Pareng Ode kay Tango. Kasi kita ko yun, <laughs> nung kinis sa pader, <laughs> yung mukha talaga. Kinis, kinis. Kaya na nag-react ay.
Hindi mo sumindi yung posporo.
Oo.
Hindi nagtiglab.
Yung pagkakaskas sa mukha niya, sa pader, kita ko yan.
Kala ko likod, sabi niya.
Hindi, hindi likod.
Ano?
Yung sabi nila kanina, mali. Ang sabi niya, likod, hindi.
Hindi kasi yung likod, may ano niya, may palpura niya.
Kita ko yan, nung lumabas doon, kiniskis yung, ano, hanggang sa napunit yung t-shirt niya na sando, ng pangalap nila. Yun, galit na galit. Ano mo, kung anong ginawa ni Parde, sinabi niya na, lumabas ka dyan, dudurugin kita, papatayin kita.
Hindi na lumabas.
Hindi na lumabas.
Back to you by Red Doors.
Natakot, natakot. Sabi mo.
Kasi nga, dahil sa iba na, nakita ko sa Parde, nakaupo na lang.
Para daw naman tayo para sa
Nakaupo na lang doon
Tayo
interview kay Paolo
sa,
tagumpay.
Billones. Interview kay Pareng Paolo Billones.
nakaupo na lang doon sa upuan. At wala nang salita. Kita ko namumutla. Namumutla ang, ang mukha niya. Dahil sa natatakot siya.
Natatakot. Hindi niya kalain yung nangyari sa kanya, di ba?
So, dahil, ano, akala niya, mamatay siya ng araw na yun. Talagang kita ko, kiniskis ang mukha niya. Kaya nag-react kayo na, oh.
Sa pader?
Eh, tanungin niyo. Tanungin siya kung yung sa kanya.
Bigyan natin sa kanya ang abogado.
Kanya.
Back to you, attorney.
Ah, ako po ang tagapagtaguyod ng nasasakdal.
Ano reaction na?
Ngayon po ay sa akin po siyang tatanungin. Ah, nasasakdal, totoo ba ang mga pinaparatang sa inyo ng mga taong nandito sa bahay ni Paolo Billones?
<laughs> Milyones.
Ah, mukhang, <clears throat> ano po ang nasasakdal? Mukhang nagpapahinga po, nagpapahinga, nagpapahinga.
Ah.
Ngayon po ay pinag-aaralan po niya ang kanyang ginawang
Pinag-aaralan, pinag-aaralan.
Siakol.
kasalanan. Kasi po, ang nagawa niya kasalanan ay parang nararamdaman ko po totoo. Totoo po. Kasi po may mga dugo sa kanyang katawan. Yung mga dugo at ang butos, ang butos-butos ng shirt niya. At may mga bahid doon ng dugo.
Nako. Baka may regla.
Ngayon no, ito po siya. At parang gusto na magsalita.
Ah, natutulog pa rin, no? Natutulog pa rin. Natutulog pa rin, no? Ah, gusto ko pong ibigay ulit ang mic doon sa may taong nakakita at saksi. Ah, dito po kay Paolo sa may-ari ng bahay.
In behalf of Mister Paolo Gonzales, gusto ko lang sanang malinaw yung pangyayari nangyari na talaga ko totoo. Pero sa palagay ko, mali yung naging paratang ni Pareng Paolo na ikiniskis talaga ang mukha. Dahil parang
Nino? Nino? Sino kumiskis?
kasi kiniskis daw ni Mister Rodel Uri ang mukha ni Rodel Kula.
Uri. <laughs> Inuri, kinula.
Sorry nga yun, sorry.
Rodel Uri at Rodel Kula kasi po ang mga sa usaping ito.
Sorry.
Hmm.
Kiniskis daw po ang mukha ni Rodel Kula sa pader sa dahilan ng siya ay
Ni Rodel. Parehong Rodel sila.
Kaya parang hindi pa paniwala. Kaya lamang po, hindi natin mahinga ng pananalita si Rodel Kula kaya hindi natin malaman ang kanyang panig kung totoo man o hindi.
Bawang ang mga
Parang lumalabas na totoo ang sinasabi ni Mister Paolo Villones. Wala, hindi siya nagre-react. Pero kung mag-react siya ngayon, at least may paliwanag niya. Nandito yung ating media, taga A B S C B N. May paliwanag niya kung talagang totoo nangyari o hindi. Attorney, hingan mo siya ng paliwanag kung totoo o hindi.
ah, pasintabi na po. Ang ating po mga nasasakdal ay
Sa mga kumakain. Ipapakita sa yung mukha lang. Eh, pasintabi sa mga kumakain.
ang mga nasasakdal po ay pawang tiga-kapis. Kaya po ang mga apelido nila ay pawang mga apelido ng aswang.
Ay, hindi. Sabihin mo kung totoo. Ano hindi? Sabihin mo kung talagang totoo yung sinasabi ni Pareng Paul.
Ang nasasakdal po ay aking tatanungin dahil po ako ang kanyang tagapagtanggol.
Pag hindi ka pag hindi ka nagsalita, magiging guilty ka.
Ah.
Uh,
Pasintabi po muna sa mga kumakain at papakita na natin.
Tayo po sa mga kumakain ngayong gabi. Dahil po ang mga nasasakdal ay pawang mga aswang. Ito, ito po ang ating nasasakdal.
Arr!
Ah, ah, nagpawang nagpapahinga ho. Nagpapahinga at may mga bahid po ng dugo sa mga bunganga. At pawang kumain ng puso ng tao. Sumipsip ng dugo ng bading. Mukhang, ito, ito. Mukhang nagigising. Ito ang aking kliyente. Ayaw magsalita. Ah, ayaw magsalita. Parang natutulog lang. Parang natutulog lang, oh.
Oh, tapusin muna natin, tapusin na muna natin.
Ah,
Diyan po, ano.
diyan po nagtatapos ang aming mula sa
Mula sa
sabihin mo, ito, ang pangalan mo.
A P.
Ito si, ito po si Arnold Clavio ng A B S C B N.
A B S C B N. Ito po si Arnold Balugbog. Nagtatapos sa bahay ni Paolo Balugbog.
Ay, damit.
Alright.